Ang tanong ko dito sa mga humihimok sa mga ating kababayan to hate China at dapat makipaggera sa China, bakit ang tahimik nyo sa Sabah? Napakalaking langis na ang kinakalap doon ha. Dito sa West Philippine Sea, inaasahan pa lang na may langis. Doon, sangkatutak na langis na at malinaw na malinaw, meron pa ngang arbitral award na na Pilipino nagmamay-ari niyang Sabah. O ano, bakit tayo tahimik? Kasi hindi interest ng mga Amerikano <laughs> na awayin yung Malaysia. Ang kailangan talaga ng Amerikano, magkagulo somehow para magkaroon sila ng dahilan na maghimasok dahil gusto talaga nilang pulbusin din ang China. Well, alam mo kasi, pag pinag-usapan natin ang bansang China, wala naman talagang tao na China eh. Ang meron ay mga tao gaya natin na mga Chino. So habang umiinit ang tensyon sa panig ng Pilipinas at China, at talaga namang pinapainit tayo, no? Eh ganun din ang nangyari sa China. Yung mga sinasabi nila laban sa Pilipina ay, Pilipinas ay dahil meron silang domestic audience na pinapainit din nila, no? So pareho tayo nagpapainit ng emosyon ng ating mga mamamayan. Ano magiging resulta niyan? Ako po sa mulat mula, ako po yung abogado ng mga mangingisda galing sa Boro. Nung pinagbawalan po sila ng China nung una, nung winater cannon sila ni, uh, na, nung panahon ni Presidente um, Aquino, tayo pong nagdemanda sa China, no? At tayo nga po nagsabi na kailangan i-demanda natin ng China sa Arbitral Tribunal. Pero nung nagkaroon nga po ng desisyon at nagkaroon ng mabuting samahan sa panig ng Presidente Duterte at ng China, abay, natuloy-tuloy po ang hanap buhay nila. Kaya nga po ako'y testigo na kapag nagkakaroon ng mas mabuting relasyon sa panig ng Pilipinas at China, hindi naman sila nagbabawal sa ating gusto gaya ng pangingisda sa Boro. Pero ngayong mainit po ang, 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 ang uh, hidwaan natin, natural, kung ang mga Pilipino maraming nagalit dahil pinapagalit sila ng liderato, marami ring Chino na nagalit dahil pinapagalit din sila ng kanilang liderato ng kanilang bansa. Hindi naman po pwede na tatanggapin ng mga Chino na sila ay ang kalaban at silang nagkakamali, no? So anong nangyari? Okay, kahapon po may bumalik galing sa Boro. Nakapangisda naman sila pero for the first time daw, talagang linapitan sila ng Coast Guard at sinabing huwag kayo mangisda. Inignore lang nila at nangisda pa rin sila at pinayagan naman silang mangisda. Pero talagang parang may jacket, pinalo yung jacket doon sa kanyang bangka. So makikita nyo na galit din ang mga Chino dahil habang pinapainit tayo ng ating liderato laban sa mga Chino, ang mga Chino pinapainit din ang kanilang mamamayan laban sa Pilipino at ang magiging resulta po niyan, Darating panahon, kapag talagang tumaas po ang tensyon muli, hindi na, na naman makakapaghanap buhay ang ating mga mangingisda sa Boro. Eh yung mga naghihimok na hate China, kayo bang makakapagbigay ng hanap buhay dyan sa mga mangingisdang yan? Kayo bang magbibigay ng kakainin ng mga pamilya mga mangingisda pag pinagbawalan na naman sila? Sasabihin natin, may arbitral ruling. O sino? Sino magpapa-implement yan kung hindi papayag ang China? Alam niyo po, ang nature of arbitration, at ito po eh, meron akong ngayon ongoing arbitration na dalawa ha. Wala po talagang pulis yan. Kaya dapat yung arbitration, eh, nangyayari na tinatanggap ng parehong partido. Dahil isa lang sa mga partido ang mananalo sa arbitration, kinakailangan mapaniwala mo ang parehong partido bago meron pang isang manalo na katanggap-tanggap ang kahit anong desisyon ng arbitration. So, bagamat tama po ang nangyari na talagang pumayag naman ang lahat ng kasapi sa UNCLOS na kapag meron silang issue na, na ang solusyon ay nakasaad sa U N Convention on the Law of the Sea, ay dapat magkaroon ng mandatory dispute settlement procedure para nga po wala ng gera dahil sa mga issue ng karagatan. Eh, nakakaapekto po yan kung kikilalanin ng kabilang partido yung arbitral award. Kaya wag tayo magpilit na magpilit na, sige, dahil pumayag naman kayo sa jurisdiction, tuloy-tuloy. Dahil pag hindi pumayag ang isang partido, baliwala rin yung iyong panalo dahil wala nga pong pulis o sheriff na magpapa-implement. So dun po sa isang arbitration ko ngayon, ang gusto ng partidong isa, eh yung arbiter lang na recommended nila. Eh natural, kapag ikaw nag-recommend ng arbiter, papanig sa'yo yan. Sabi ko, sige, bahala kayo. Pag hindi kayo pumayag na pati kami magkaroon ng arbiter, i-ignore namin to. Habulin nyo kami ng tambol. Tignan natin kung kahit anong panalo nyo, eh susunod kami. O eh di, pumayag na sila. Sige na nga, mag-nominate ka rin ng isang arbiter at yung dalawang arbiter na ninominate natin will nominate a third arbiter para nga makonvince ako bilang abogado ng isang partido na patas ang magiging desisyon. Ganyan po ang nature ng arbitration. Kaya po binding ang award dahil tinanggap ng parehong partido. So yan po ang aking sinasabi. Oo, tama, legally, meron talagang probisyon na pag ikay kasapi ng UNCLOS, mandatory ang, ang dispute settlement procedure. Eh kung hindi naman tutuparin ng kabilang partido, paano? Diba? Eh wala namang, lalo na ngayon ha, kung ang pag-uusapan ay yung, yung uh, environmental damage, ang magiging husga lang dyan, pera.
Sino, sino magpupulis?
Magkano ang naging danyos, no? Eh kung hindi naman nila kikilalanin niya, anong gagawin mo?
O, hahabulin mo yung mga assets. Eh, ang problema, bagamat meron tayong convention na New York Convention, i-invoke naman ng China ang kanyang sovereign immunity. Yan po nangyari sa Sabah. O, pag-usapan natin ang Sabah. O, di ba nanalo ang Sultanate of Sulu? Napakalaki, parang twelve billion dollars ata yun. O, ano nangyari? Na-enforce ba nila? Siyempre, linalabanan ng Malaysia sa kahit anong hukuman. Kahit saan sa daigdig, lalabanan nila yan. O. At pag-usapan natin ng Sabah. Ang Sabah, meron ng langis. Eh bakit hindi tayo hate Malaysia, hate Malaysia? Dahil alam natin, kapitbahay. Alam natin, ASEAN. Alam natin na kapag ginulo natin ang Malaysia, guguluhin nila rin, nila rin tayo dahil sila nagbigay ng armas at ng pondo sa M N L F. Nung nalaman nila na nagplano si dating Presidente Marcos Senior na lusubin ang Sabah at nagkaroon nga ng Jabidah Massacre at pinatay yung mga Tausug na nagte-training para lumusob sa Sabah. Pero ang tanong ko dito sa mga humihimok sa mga ating kababayan to hate China at dapat makipaggera sa China, bakit ang tahimik nyo sa Sabah? Napakalaking langis na ang kinakalap doon ha. Dito sa West Philippine Sea, inaasahan pa lang na may langis. Doon, sangkatutak na langis na at malinaw na malinaw, meron pa ngang arbitral award na na Pilipino nagmamay-ari niyang Sabah. O ano, bakit tayo tahimik? Bakit China ang ating pinupuruhan? Eh ito expectancy pa lang. Bato-bato at isda ang so far pinag-aawayan. Ayun, may tunay na langis. May lupa.
Mm.
O merong kontrata, kontrata of padjak.
Oo.
Malinaw na pinaupahan lang. Nagkaroon na ng arbitral award na pinaupahan lang at kinakailangan maibalik sa magmamayari. Bakit wala?
Mm.
Kasi hindi interest ng mga Amerikano <laughs> na awayin yung Malaysia. Ang kailangan talaga ng Amerikano, magkagulo somehow para magkaroon sila ng dahilan na maghimasok dahil gusto talaga nilang pulbusin din ng China nang mawala ang kanilang competition.
Mm. Attorney, di, nagkasundo rin, di ba?
Diba?
Meron ding uh, pagpupulong ang uh, uh, Chinese government kasama yung taga Sabah rin, uh, uh, partnership para sa ekonomiya. Wala bang plano siguro yung mag-question tayo doon?
Well, ewan ko. Ang, ang, ang sa punto naman na, na pinag-uusapan natin ngayon, eh, eh bakit nga ganito? Bakit napakatensyonado ng ating relasyon ngayon sa China dahil sa bato-bato at isda, samantalang yung meron ng langis at meron pang lupaan, di naman natin pinapansin. Oh. Secretary Gibo Teodoro, kinakailangan magkaroon din ng National Defense Policy dyan dahil atin talaga yan. Meron pang arbitral award. Oh. Bakit tayo tahimik?
Diba? So dapat consistent tayo. So ang katotohanan niyan, yung ating relasyon sa mga bansa na iimpluwensyahan hindi lang ng interes ng Pilipino, kundi interes ng iba. Kung ang interes ng Pilipino ay mas maraming pagkain sa pagkainan, dapat aktibo nating kinukuha ang Sabah sa Malaysia. Dahil yon, siguradong may kita na dahil meron ng langis, napakadaming langis.
Mm.